Patapos na po ang Pebrero at papasok na ang Marso na siya ring buwan ng mga kababaihan o Women's Month. Ngayong umaga po, may mga kahangahangang babae sa larangan ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas naman ang ating makakakwentuhan.
Tama ka dyan, Audrey. At dahil ang ating mga bisita ay talaga namang palaban at may paninindigan. Kilalanin natin sina Lieutenant Colonel Leilani Casa at Lieutenant Colonel Dolly De Quiros Castillo. Welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas. Happy Women's Month.
Good morning po.
Magandang umaga sa iyong dalawa.
Mm.
Ayan. Actually, advance Happy Women's Month.
Correct.
Mm, ayun.
Ayun po po.
Well, uh, a bit of background po sa inyong mga sinimulan na dati. Ano po yung mga nagtulak sa inyo para piliin ng pagiging sundalo, eh, gayong kayo po yung mga babae?
Well, ako, let's correct first the assumption, no?
Mm. Mm.
We're not uh, regular. We are part of the reserve force
Alright.
Okay.
of the A F P.
Mm.
Um, so, it takes a while that some people may not know us in the regular force, no?
Mhm.
Pero, anong pinagsimulan namin? For example, sa sitwasyon ko, ah, dati akong nasa executive office of
Okay.
Mhm.
government. And during that time, nung nag-umpisa ako sa gobyerno, isa sa hindi ko na, nag, naging mastery or expertise na area ay ang military dimension. Alam mo, kung
Okay.
Mhm.
ikaw ay isang ah, masigasig, passionate sa trabaho mo sa gobyerno, marami kang larangan na dapat naiintindihan at may ano, may handle ka sa sa mga programa, sa mga proyekto at activities.
Mhm.
And sa am- sa aking trabaho noon sa when I was younger, ah, isa sa mga hindi ko alam ay ang military dimension.
Mhm.
So, but even before then, yung tanong na saan ako nagsimula, siguro ang masasabi ko ay nagsimula ito sa aking passion at commitment na mag- magsilbi, to serve the country.
Mhm.
So even when I was in in the civilian government, nakita ko yung ah, importansya na dapat lahat ng bagay na nag-aapekta sa isang effective, nagiging, uh, nag-i-influence sa isang effective ah, governance ay makita mo lahat.
Mm-hmm.
So one of which is the military dimension.
Mhm.
Kaya nung ako ay nagkaroon ng pagkakataon na maintindihan ko ano nga ba, paano ba ako makakapasok dyan.
Mhm. Mhm.
So nag-aral ka ako. Nag-aral kami, ganun din si, <laughs> nag, nag-aral kami sa National Defense College of the Philippines na nagbibigay puwang sa mga interesadong magkaroon ng ah, mas malalim ng pag-intindi sa military dimension or sa military or security and ah, defense sector.
Nag-undergo. Mhm.
Okay. Kayo na...
So yun ang aking
Mm.
Mhm.
pinag-umpisahan.
Alright. Kayo naman po, ma'am. Kwentuhan niyo kami.
Mm, Yes, ma'am. Good morning, sir. Good morning, ma'am.
Um, ako po, pinasok ko po itong pagiging active reserve force sa Army ah, kasi um, damdam na damdam ko talaga na kailangan ding ibigay ko yung duty and responsibility ko na tumulong para sa national national security and support my fellow countrymen.
Mm-hmm. Alright. Which is, ano no, yung kan- the manifestations of all their stories is not uh, it's not about na kailangan kapag babae ka, hindi ka pwede maging sundalo, no? Uh, we're done doing the stereotyping and it's time na ang girls din ay isa sa mga lumalaban para sa ating bansa. Well, we wanna know, of course, yung mga challenges o yung mga struggles na inyong dinaanan bilang sundalo.
Mm, mm.
Uh, well, sa on my end, uh, hi- hindi masyadong kakaiba.
Mhm.
Okay.
Okay? Pareho lang naman kung ikaw ay nasa ibang larangan, no? Sa gobyerno, sa halimbawa, when you work on social development, ganun din sa military and defense.
Okay.
Ang isa lang na dapat natin maintindihan dyan is that, syempre, iba ang may sariling kultura at struktura ang ah, military and defense na dapat namin natin naiintindihan.
Mhm.
Okay.
But in terms of kung merong mga challenges na kakaiba, na parang mawawalan ka ng gana o madi-discourage ka, hindi ko yun naramdaman sa aking
Mhm.
Hmm.
pagpasok, sa aking
Okay.
Mhm.
pagsilbi na ginagawa sa loob ng armed forces.
Mhm.
Kita talaga yung passion. How about you, ma'am?
Mhm.
Sa akin, medyo may challenge po talaga kasi uh, being in a corporate world, uh, actually, ako po yung Senior Vice President nga ng Air Material Wing Savings Loan Association. Ito ay non-stock savings loan na nagki-cater po sa financial ano, ng military and the police. So, uh, from corporate world, shifting to uh, military every weekend or every day kung kinakailangan po kami, talagang yung tam- time management po yung ano ko doon, medyo tinututukan ko.
Mhm. Mhm. Well, nabanggit kanina ni Colonel na military dimension, ano, para mas maunawaan mo yung field na ito.
Yes.
Kaya ninyo pinasok to, no? Pero gayon pa man, meron po bang diskriminasyon kayong ah, naranasan during your time?
Considering this is male-dominated institution eh.
Mm.
Yeah. You know, uh, discrimination becomes evident lang naman kung ikaw mismo ay may problema, di ba? <laughs> Kung halimbawa ako, kung ang sense of entitlement ko or ang ang expectation ko sa lahat eh dapat ah, kinikilala ako na sa babae per se, na babae ako, dapat ganito ang gawin nyo, may
Mm.
Mm-hmm.
expectations ako. Dun sa pagpasok ko kasi sa ah, area ng defense and security, wala naman akong nakikitang discrimination.
Mhm.
At kahit na sa mga pulisiya ngayon sa loob, wala naman, it, it, we are already, they are continuing, the Armed Forces of the Philippines continues to uh, calibrate all these policies, mechanisms, and guidelines that
Policies, ano.
Wow.
they bring down so that uh, matutukan natin yung pagiging uh, less, uh, mawala yung discrimination mm. at mapatingkad namin yung mga kababaihan. At nakikita nyo naman, di ba, maski sa P M A, they are topping uh, the heap of officers dito sa ating uh, uh, A F P, uh, at least about eight hundred or so officials, women officials are working.
Mm. Mm. Mm.
There are about more than four thousand, four thousand enlisted women, uniformed women na nasa loob.
Mm.
And I think since the time na, kasi ako, I was part of the, well, the women's movement. When we were working on the women and develop in development and nation building, it opened a lot of doors for women to be part of national security, the, the security and defense sector, because it opened up for admission or in, in joining all women who are interested to join na sumali. At nakita natin na because of that, uh, mga nineteen ninety-two pa ba yan? <laughs> thirty years ago,
Mm.
Mm.
yung W I N, talagang naging malakas yung pagpasok ng mga kababaihan sa uh, uniformed service. So makita mo ngayon na may mga commander nga, no?
Mm.
They are heading commands inside the A F P.
Malaking bagay po talaga, no, na
Yeah.
Oo.
Mm.
mabigyan ng pansin ng gender equality and women
Correct.
Mm, mm.
empowerment. And thanks to you, ma'am, na isa sa mga uh, nag-pioneer nito, no. Pero on your side naman po, ma'am, kumusta po?
Mm. So far, sir, ah, gone the days, ah, gone are the days na meron pong mga biases sa ganyan.
Mm-hmm.
Actually, ah, on my part dun sa Army Reserve Force, sir, talagang involved po ang mga babae, sa, lalo sa mga training.
Okay.
So, wala, sir, akong nakita or naramdaman na na discriminate ang mga babae. Kasi actually, inuuna pa nga po kami. Lalo sa pag nasa, nasa field po kami, yan, binibigyan
Mm.
O, sila ang unang dapat na sumabak dyan,
importansya po kami.
Mm-hmm.
gano'n.
Opo.
Oo.
Hindi naman sumabak talaga.
Yung ano eh, yung mismong tindig nyo pa lang eh, alam natin na iba talaga ang lakas ng kababaihan, no?
Mm-hmm.
Saludo po sa inyo at sa lakas ninyo at patuloy po siya sanang tumaas ang uh, level ng kababaihan, lalo na sa ganitong mga male-dominated institutions. Well, patuloy naman nating ipinapantay ito.
Mm. Well, sana maging inspiration sila na yung mga nanonood ngayon na kababaihan na sumali rin sa military reserve, no?
Opo. Mm. Mm.
Dahil kung kinaya nga po nila, kakayanin nyo rin yan.
Yes, sir.
Again, uh, maraming salamat po sa pagbisita ninyo dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Mm.
Colonel.
Thank you.
Happy Women's Day, ah.
Uh, Happy Women's Day, Happy Women's Month.
Oh, imbitado, imbitado kami, kayo lahat sa aming mga activities na darating na March, no?
Yeah.
So, I- I'm also part of Zonta
Mm-hmm.
Okay.
International, and we have uh, an event on March twenty-one,
Okay.
Mm.
and uh, we will Actually, sa loob ng A F P. Kasi yung mga kababaihan ko, which is another side of my life, pinapasok, pinapapasok ko sa Camp Aguinaldo para ma-expose din sila.
Mm.
So yung mga kasontahan ko will be with us inside Camp Aguinaldo on March twenty-one for the celebration of the International Women's Day and of course the National Women's Month in the Philippines.
Ayan.
Thank you so much po.
Well, hangad po namin yung tagumpay ng event na yan. Ayan, maraming po salamat sa inyo muli.